Yan mga katropa, isang mapagpalang araw nga po ulit sa inyong lahat. Yan, for today's video nga ay magluluto tayo ng adobong butbutan, yung isdang para siyang rambutan. Yan mga katropa, oh, napakaraming tinik ng isda na yan. Yan, panoorin nyo po kung paano ko lutuin yung isdang butbutan na yan. Yan, malapit na siyang maluto mga katropa. Makakakain na tayo ng agahan. Yan mga katropa, nakasigpaw tayo ng ano, isdang ano, yan, parang rambutan. Yan, butbutan ang tawag niyan sa amin. Yan mga katropa, yung parang butete ang itsura niya. Ang tawag niyan sa amin ay butbutan. Ewan ko sa inyo kung anong tawag dyan. Yan mga katropa, oh. Malaking pagkabutbutan itong nasigpaw natin. Grabe ang tinik niyan mga katropa, oh. Parang rambutan. Naglutang-lutang dyan sa gilid ng ilaw natin. Yan mga katropa, oh. Napakaraming tinik. Maliit siya pag nasa tubig. Pagka inangat mo ay nalubo. Para ng ano, buntis. Yan mga katropa, oh. Lagon-lagon ng tinik. Ano kayang masarap luto dito mga katropa? Sobrang dami ng tinik nito. Di matanggal sa sigpaw, lumaki na ng lumaki. Yan ang mukha niya, oh. Baw, lagoto ka ng ngipin. Yan mga katropa yung butbutan, oh. Eh, rambutan. Parang bola-bola, oh. Hinuli natin at masarap daw pang-ihaw yan. Ayun nga lang, wala tayong dalang ihawan mga katropa, kaya subukan na lang nating ano, ya adobo na lang siya natin. Yan mga katropa. Wala tayong ihawan, kaya adobo na lang muna ang luto. Kailangan mo ng ilaga.
A few moments later.
Yan mga katropa, yan na yung nahuli nating butbutan kagabi. Nilaga natin. Yan, legit naman po na kinakain yan, kaya hindi delikadong kainin yung isda na yan. Masarap po sana yan kung inihaw lalo. Ayan, nilaga na lang natin. Masarap din gataan yan mga katropa. Tinatanggalan ng tinik. Yan mga katropa, malapit na siyang maluto. Palaga na lang ang ating gawa.
Naluto na mga katropa yung ating nilulutong butbutan. Ayan, tatanggalan natin ang tinik. Kailangan yan mga katropa ay tanggalin muna ang tinik. Yung iba binubunot lang ito. Pero tatanggalin na natin ang balat para laman na lang ang maiwan. Yung iba mga katropa ay kinukuha pati nila yung balat. Tayo, laman lang ang ating kukunin. Tatanggalin na natin yung balat. Mahirap magbunot ng tinik niyan pag inisa-isa. Ayan mga katropa. Tanggalin muna natin ang balat niya. Tanggal na natin ang tinik mga katropa. Yan, nahimay-himay na natin. Laman na lang ang natira. Yan, isasalang natin doon at i-adobohin natin yan mga katropa. Masarap adobo yan. Masarap sana kung sa niyog. Kaso wala tayong dalang niyog, kaya adobo sa toyo na lang. Yan mga katropa, isasalang na natin. Yan, nag, ano na tayo ng bawang mga katropa. Lalagay na natin itong ating ano, yung butbutan. Adobo yan mga katropa oh. First time natin magluluto mga katropa ng adobong butbutan. Mas masarap sana kung niyog. To, ay laban na yan, tuyot ano na lang, adobo sa toyo na lang. Yan, lagyan na natin ng toyo. Yan, may sili yung ating toyo. Magkalahok na yan, toyo at suka. Ready na yan sa ulam natin ngayong agahan. Subukan natin tikman nga yung mga ano na yan, lutong butbutan na yan. Kung masarap nga. Yan mga katropa. Dati iniihaw lang namin yan pag nakakahuli kami. Yan, subukan natin adobuhin ngayon. Yan mga katropa. Hintayin-hintayin na natin maluto.
Yan, malapit na siyang maluto mga katropa. Makakakain na tayo ng agahan. Yan mga katropa. Subukan natin kung gaano nga kasarap yung adobong butbutan na yan. Yan mga katropa, marami nga pala tayong kataling bangka dito. Ayan, parang mga ano, pila-pila na kami dito. Dahil wala pa nga tayong huli. Talagang tambay laang pagka gantong umaga. Yan ang buhay ng mga magtutuna dito sa laot pagka gantong umaga. Pagtaas ng araw ay tali na sa payaw. Tulog-tulog na pagkakain. Yan mga katropa, tayo ay kakain pa lamang. Naluto na mga katropa. Hanguin na natin at tayo ay kakain na. Yan mga katropa, kain na na. Ito yung ating nilutong butbutan. Yan ang ating ulam ngayon. Kain na tayo dahil tanghali na. Mga katropa, kain na na muna. Yan, tikman natin yung ating nilutong butbutan mga katropa. Lagyan natin ng sili. Talagang binabalandra tayo ng alon. Kamayan na ito mga katropa. Baw, ayos nga. Talagang malasa rin. Yan mga katropa. Oh. Taba tong isda na to. Yan yung pinakatay niya mga katropa.
Ayos ang ating ulam. Masarap ang sabaw niya. Yan mga katropa, oh, laman. Napakataba pala nitong isdang ito.